Hello! Heto po ang almusal ko ngayon. Itong suman. Ito pong suman ay bigay pa to ng ate Nene ko. At nilagay ko sa ref. Pina in-steam ko. In-steam ko po kaya ito kakainin ko na with mascobado. Nag, meron din akong tsokolate at saka nilagang itlog na ito lalagyan ko ng Knorr seasoning. Ito po, salamat sa Diyos sa mabuting pagkakataon at sa panibagong buhay at kalakasan. Ito po, kain kayo.